Samantala, sa silangang pavilion, ang dalawang paghawi ng espada ay tila kulang sa isang malaking puwersa ng pagsabog ngunit kinonsumo nito ang dalawang katlo ng kanyang pambihirang kapangyarihan. Pagkatapos ng lahat, ito ay kapangyarihan na lumampas sa antas ng walong dahon. At ito ay may pundasyon ng walang pangalang espada. Ibinagsak niya ang isang palad at ang walang pangalang espada ay lumutang sa itaas nito. Mga itim na rune. Sinipsip ng walang pangalang espada ang lahat ng itim na rune mula sa demonyong espada, na ginawa itong sariling kapangyarihan. Kaya ba ito naging mas matalas? Sa isang pag-iisip, nagbago ang walang pangalang espada sa anyo ng isang martilyo. Walang itim na rune. Nang magbago ito sa ibang anyo, wala ring rune. Sa pagkakataong ito, gumamit siya ng isang Lethal Strike card at isang Impenetrable card. Lumiliit ang kanyang magagandang item card. Sa kasalukuyang rate, mauubusan din ng card balang araw. Ang maaari niyang pagtiwalaan ay ang kanyang pambihirang kapangyarihan. Kasabay nito, kailangan niyang humanap ng paraan para mapabuti ang kanyang personal na cultivation. Kinabukasan ng umaga, pagkabukas pa lang ni Lasho ng kanyang mga mata, isang tinig ang narinig mula sa labas ng pinto, "Guro, humihingi ng madla si Zujing." Tumayo si Lasho, nadama niya ang kanyang pambihirang kapangyarihan, isang buong gabi ang lumipas at bahagya lamang itong dumami. Ang bilis ng pag-unawa na ito ay talagang nakababahala. Maaari bang may kaugnayan ito sa ikaapat na tomo ng Heavenly Writing? Tataas ba ang bilis sa bawat tomo na bubuksan niya? Pagdating sa labas ng pangunahing bulwagan ng Evil Sky Pavilion, medyo masigla ang tanawin sa harap niya. Anong nangyayari? Sa labas ng bulwagan, sa pagitan ng dalawang marilag na haligi, mayroong isang pulutong ng mga tao, lahat ay nakasuot ng damit ng monghe. Puno ng mga monghe ang lugar sa harap ng bulwagan. Amataba, ang hamak na monghe na ito ay nagbibigay galang kay Patron G. Ang Heaven Chosen Temple ay tumanggap ng dalawang libong bagong alagad. Agad na ipinatawag ng matandang monghe na ito ang mga ito upang tumulong ngunit tapos na ang labanan. Gayunpaman, dumating sila sa tamang oras upang tumulong sa pag-aasikaso ng mga bangkay. Kumpleto na ang gawain, ganap nang nalinis ang paanan ng burol. Nodded si Lasho ng may kasiyahan pagkarinig nito. Malugod na tinanggap ang kanilang tulong. Gayunpaman, malapit sa paanan ng burol, maraming puno ang kalahating nalanta. Sinubukan kong gamitin ang Sihang Universal Salvation ngunit hindi na maibabalik ang sitwasyon. Sa kabutihang palad, mabilis na nawala ang lilang ambon. Kung hindi, maaaring naging isang tuyong bundok ang buong Golden Court Mountain. Dapat tayong humanap ng pagkakataon upang maibalik ang hadlang. Kung wala ang hadlang, talagang mas mahina ang depensa ng Golden Court Mountain.
Patron G, napakahalaga ng Buddha's Rosary. Hindi matatanggap ng hamak na monghe na ito ang gantimpala na hindi ko pinaghirapan. Pakiusap, Patron G, kunin niyo na ito pabalik. Tiningnan ni Lasho ang Buddha's Rosary. Kung hindi sa isang monghe, kanino pa niya ito ibibigay? Kagalang-galang na ito ay hindi kailanman nagkagusto na magkaroon ng utang na loob. Karapat-dapat ang iyong pagganap, dahil ibinigay ko sa iyo ang rosaryo, hindi ko ito babawiin. Ang hamak na monghe na ito ay nahihiya. Akala niya ay pansamantalang taktika lang ito ng Evil Sky Pavilion para manalo ng tao at hindi siya naglakas loob na tanggapin ito. Taos puso silang nagbigay ng regalo, ngunit hinusgahan niya ang isang ginoo na may maliit na isip. Ito ba ang pagiging mapagbigay at bukas palad na dapat taglayin ng isang mataas na ranggo na monghe? Nais niyang makahanap ng butas upang makapagtaguan. Hindi nakapagtataka na hindi gusto ng kanyang mga alagad ang mga tinatawag na matuwid na sekta na ito. Palagi silang nag-iisip ng sobra, siniseryoso ang sarili. Ibinigay ko sa iyo ang rosaryo dahil mayroon kang kaunting merit. Bukod, ito ay isang walang halaga na pisi ng kwintas, hindi mahalaga. Isinuot ni Zujing ang rosaryo, itinaas ang kanyang damit monghe at lumuhad ng taos puso. Ang hamak na monghe na ito, sa ngalan ng buong Heaven Chosen Temple, ay nagpapasalamat kay Patron G. Ding! Nakatanggap ng taos-pusong pagluhod ng isang libot dalawampung katao. Nakakuha ng sampung libo't dalawang daang merit points. Medyo nagulat si Lasho sa notification na ito. Naalala niya ang sinabi ni Zujing na maraming bagong alagad ang tinanggap ng Heaven Chosen Temple. Ang paulit-ulit na pagyuko ay hindi makakakuha ng merit points, kaya ang pagkakaroon ng isang libot dalawampung bagong alagad ay isang magandang sorpresa. Sa pagkalkulang ito, hindi masamang deal ang pagbibigay ng Buddha's Rosary. Gayunpaman, ang Heaven Chosen Temple ay muling isinilang sa tulong ng Evil Sky Pavilion at naiiba sa ibang mga sekta. Hindi niya maaaring asahan na sa pagbibigay lamang ng mga bagay, ang iba ay luluhod ng taos-puso. Sa susunod na sampung araw, upang ipahayag ang kanyang pasasalamat, iginiit ni Zujing na manatili at linisin ang Evil Sky Pavilion mula sa itaas hanggang sa ibaba. Maliban sa mga nalantang puno sa paanan ng bundok na hindi na mailigtas, lahat ay inayos ng mga monghe. Malinis ang mga hagdan. Dumating si Ming Shuren sa silangang pavilion na may lumilipad na liham. Lumilipad na liham ni Jiang Aijian, matandang senior, ang Evil Sky Pavilion ay ginulo ng isang menor de edad na cultivator ng sorcery. Ano ang nangyari? Ang mga especially iya ng mga pangunahing sekta ng cultivation ay nagkakalat ng mga chismis na kalahati ng bundok ng Evil Sky Pavilion ay nalanta magdamag. Hindi ito magandang balita. Dapat kitang paalalahanan na mag-ingat sa alyansa ng mga matuwid na sekta. Narito ang isang malaking balita, ang balita ng pagkamatay ni Bama ay nakarating na sa Lulan.
Ang pamilya ng hari ng Lulan ay galit na galit at nagpadala ng daan-daang cultivator sa bansa ng Gentle Edge upang makipagsanib puwersa sa kanila. Ang iyong panganay at ikapitong alagad ay nagpunta sa Hilaga. Ang intelligence network ng Siwuya sa Great Flame ay mas mahusay kaysa sa akin ngunit pagdating sa mga espesyal na dayuhang tribo, lalo na ang Lulan, mas mahina siya kaysa sa akin, hahaha. Iyon lang. Dapat ba nating tawagin si Jiang Aijian dito? Nagsasalita siya ng hindi malinaw. Hindi na kailangan. Maraming beses nang tinalo ng Great Flame ang Lulan. Sa pinakahuling pagkakataon, umabot pa sa paggamit ng isang prinsesa para sa isang kasal na pampulitika ang Lulan. Ang kasal ni Molly ay dapat na magandang bagay ngunit tila mas handa siyang maging babae alang-alang sa Lulan, na nagsisilbing asawa ng ikalawang prinsipe na si Liu Huan. Malinaw na sinisikap ni Molly na makapasok mula sa loob sa mahabang panahon. Ngayon napatay na sina Molly at Bama, natural na galit na galit ang Lulan. Ang Lasho noon ay nakaranas din ng panahon ng labanan sa pagitan ng Great Flame at ng mga dayuhang tribo, bagamat bihira siyang makisali sa gayong mga usapin. Pinaghihinalaan ng alagad na ginagamit ito ng Lulan at Gentle Edge bilang pagkakataon upang lusubin ang Liang State. Si Jiang Aijian ay isang prinsipe pagkatapos ng lahat. Ito ang sarili nilang negosyo. Simula nang umakyat sa trono si Liu Ji, patuloy niyang pinapabayaan ang mga usapin ng estado. Walang pakialam siya kahit sa pagkamatay ng ikalawang prinsipe na si Liu Huan. Marahil ay hindi kasing simple ang mga bagay tulad ng iniisip mo. Kung gayon, hindi ba aatakihin ang panganay na senior brother mula sa magkabilang panig? Tiningnan siya ni Lasho, iyan ang problema niya. Kung sila ay bumagsak, ito ay perpektong pagkakataon para sa guro na kunin sila at ibalik para sa pagtatanong. Tinuturuan mo ba ako kung paano gumawa ng mga bagay? Hindi maglakas loob ang alagad. Lahat ay sumusunod lamang sa natural na takbo nito. Hindi nakikisali si Liu Ji sa mga makamundong usapin. Malinaw na mayroong mali, kaya, ano ba talaga ang hinihintay ng imperial na pamilya? Magpadala ng lumilipad na liham kay Jiang Aijian at ipaimbestiga sa kanya ang pananaliksik ng pamilya ng hari tungkol sa usapin ng siyam na dahon. Sumusunod ang alagad. Sabihin mo sa kanya na kung hindi siya makikipagtulungan, babawiin ng kagalang-galang na ito ang kanyang espada ng awit ng dragon at ang demonyong espada. Mahusay. Ah, sumusunod ang alagad. Pupunta ako para tingnan ang mga sugat ni Panlit Ian at Leng Luo. Ikaw ang bahala dito. Kung walang mahahalagang bagay, hindi mo na kailangang magulat. Sumusunod ang alagad. Witch Salty Mountain, nababalutan ng nyebe ang hilagang hangganan, malamig na hangin. Sa loob ng Fragrant Grass Tomb, gayunpaman, tahimik, hindi naapektuhan ng malamig na hangin. Ipinatawag ni Yu Shangrong ang kanyang maliit na Hundred Tribulation Insight Avatar, na lumutang sa itaas ng kanyang palad.
Ang buong Golden Lotus ay dalawang katlo na ngayon ang infested. Malinaw niyang naramdaman na ang kapangyarihan ng Avatar ay nabawasan ng higit sa kalahati. Bukod dito, patuloy na kumakalat paitaas ang mahinang lilang batik. Ang kapalaran ay ganoon. Nagsisimula ito sa fragrant grass. Hindi niya alam kung kailan nagsimulang magkaroon ng nyebe sa Witch Salty Mountain sa buong taon. Isang tanawin ng nyebe na walang sikat ng araw, bukod sa matinding lamig, ay halos hindi nakapagbigay ng anumang pagganyak para sa pagpapahalaga. Ang malamig na hangin na nanggagaling sa nag-iisang pasukan sa tuktok ng Fragrant Grass Tomb ay parang isang sungay na humihiyaw, patuloy na umiiyak. Ito rin ay parang hindi mabilang na puting buto sa libingan na nagpapahayag ng kanilang pagtutol. Lahat ng tao sa bansa ng mga Ginoo ay nanalangin para sa mahabang buhay, na nais lumaban sa langit at baguhin ang kanilang kapalaran upang makawala sa kanilang mga kadena at sumpa, ngunit ito ay naging isang bukid ng mga guho. Kung minsan ay naiisip ko, lahat tayo ay tao, bakit magkakaiba ang trato ng langit sa atin? Para baguhin ang kanyang kapalaran, umalis siya sa lugar na ito noong bata pa. Tumawid siya ng libu-libong bundok at ilog sa sarili niyang mga paa, dumaan sa mapanganib na kagubatan na naghahanap ng cultivation. Hindi madali ang makatayo sa tuktok ng cultivation ng tao. Ang sabihin na hindi siya nag-atubili ay paglalako sa sarili. Lalong lumakas ang hangin, hinihila siya pabalik mula sa kanyang mga iniisip. Tiningnan ni Yu Shangrong ang paligid ng libingan na gawa sa kahusayan ngunit paulit-ulit siyang umiling. Lumakad siya patungo sa dingding na may nakaukit na dalawang seal script characters para sa longevity. Marahan niya itong hinawakan. Click-clack. Sa isang malinaw na tunog, lumabas ang dalawang longevity characters. Isang mekanismo, dose-dose ng mga nakatagong projectile ang lumabas mula sa mga dingding sa magkabilang panig. Anong mahihinang projectile? Ang mga ito ay mga arrowhead na binuo ng ordinaryong kamay ng tao. Sa kasamaang palad, ang kanilang kapangyarihan ay hindi kahit isang libu-libong bahagi ng isang cultivator. Ang lahat ng mga projectile ay nahulog sa lupa. Isang nakatagong compartment ang lumitaw sa dingding. Hindi siya nag-atubili at iniabot ang kamay. Dahan-daang bumukas ang pangalawang pintong bato. Sa loob ay isang pabilog na lugar. Sa gitna ng pabilog na lugar ay isang bilog na batong mesa kung saan nakapatong ang isang kahon ng brocade. Nakapalibot sa kahon ay mga tuyong fragrant grass. Marahil dahil sa paglipas ng panahon, ang outline lamang ng fragrant grass ang natira, na matagal nang naging alikabok.
Marahan na kinaway ni Yu Shangrong ang kanyang manggas. Lumipad ang fragrant grass at kumalat ang alikabok. Sa loob ng kahon ay ilang libro at ilang tableta. Kinuha ni Yu Shangrong ang mga libro at tiningnan ang mga ito ng casual. Sila ay mga lihim ng cultivation ng Confucianism, Buddhism at Taoism. Ituturing nga silang kayamanan kung makikita ng ordinaryong tao ngunit para kay Yu Shangrong, sila ay isang tumpok ng walang kwentang papel. Tungkol sa mga tableta, ang kanilang epekto sa medisina ay matagal nang sumangga dahil sa paglipas ng panahon. Mula sa kanilang hugis at sa natirang dregs, ang ilang tableta ay marahil ay medyo mababang antas ng mga tableta na nagpapahaba ng buhay. Wala rin silang silbi sa kanya. Ang mga bagay na ito ay talagang mahalaga sa mga nakaraang tao ng Gentle Country. Hindi lang inaasahan na itatago sila sa Fragrant Grass Tomb. Walang nag-cultivate, walang kumuha sa kanila. Bumantong hininga ng malalim si Yu Shangrong. Sa isang hampas ng palad, bumagsak ang kahon ng brocade sa sahig. Isang espesyal na painting ang nahulog mula sa ilalim ng kahon ng brocade. Sa totoo lang, hindi ito painting kundi isang pahina mula sa isang libro na may iba't ibang simbolo. Ang puting papel at ang gawain na ibinigay sa kanya ng kanyang guro. Ang mga simbolo sa puting papel ay tila napakapareho sa mga simbolo sa pahinang ito. Inilabas niya ang puting papel na ibinigay sa kanya ng kanyang guro mula sa kanyang kasuotan, inilatag ito sa batong mesa at inihambing ang mga ito isa-isa. Maraming simbolo ang medyo magkapareho, at ilan pa nga ang magkapareho. Ang pahina mula sa libro ay may mas maraming simbolo. Ang nilalaman na naitala sa puting papel at sa pahina ng libro ay magkaiba ngunit sila ay magkapareho ang estilo. Mga gamit ni Master. Paano napunta rito ang mga gamit ni Master? Ang ibang bagay ay hindi partikular na mahalaga ngunit ang pahina ng libro na ito ay dapat na napakahalaga. Maingat niyang itinuon at inilagay sa kanyang kasuotan. Ang kakayahang manatiling tahimik sa kahon ng brocade na ito sa loob ng maraming taon na hindi naapektuhan ng panahon ay nangangahulugang ang material ng pahina ng libro na ito ay pambihira din. Naramdaman ni Yu Shangrong na may mali. Itinaas niya ang isang palad at lumitaw ang Hundred Tribulation Insight Avatar. Ang trono ng Golden Lotus ay muling nabahiran ng Gu Sorcery. Wala nang balikan. Kung maayos ang kanyang avatar, makakabalik siya sa Evil Sky Pavilion sa loob ng pitong araw sa pamamagitan ng paglipad ng buong bilis. Ngunit ngayon ay marahil ay masisira siya sa kalahati ng kanyang avatar na wala na.